May revelation si Kimmy sa akin.
So, anong binulong?
<laughs> Ano na?
Anong binulong sa'yo? Secret.
Secret.
<laughs>
Pero may revelation si Kim sa akin sa T V Patrol. I
Palaisipan ngayon sa KimPau fans kung ano ang inamin at binulong ni Chinita Princess Kim Chiu kay Sir M J Felipe. Ayon kasi sa video na inilabas ni Sir M J kasama si Kim Chiu, ay sinabi nito na merong binulong at inamin sa kanya si Kim Chiu habang ginaganap ang contract signing ng It's Showtime sa G M A Network. Hindi naman makali si Kim Chiu sa tila pambubuking na ito ni Sir M J. Kaya naman, binago na nila ang topic at sinabing meron siyang revelasyon sa interview nila ni Paulo Avelino sa T V Patrol. Samantala, curious naman ang KimPau fans kung ano nga ba ang binulong ni Kim Chiu kay Sir M J. Anila ay malakas ang kanilang kutob na tungkol ito sa estado ng relasyon ni na Kim Chiu at Paulo Avelino. Gayunpaman, kung ano man ito ay hindi sasabihin ni Sir M J ang binulong sa kanya ni Kim. Dahil alam nito na kailangan kina Paulo Avelino at Kim Chiu manggaling ang anunsyo na sila ay may relasyon. Kung matatandaan ay madalas din gawin ni Unkabogable Star Vice Ganda ang pambubuking kina Kim at Paulo. Ngunit hindi niya ito kinukumpirma dahil nasa KimPau ang desisyon kung kailan nila sasabihin ang kanilang relasyon. Sa kabilang banda ay start na ulit ng taping sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa kanilang serye na What's Wrong with Secretary Kim. Maaalala na ilang araw na pahinga ang dalawa sa taping dahil nagsunod-sunod ang kanilang promotion ng kanilang serye. Isa pa ay nabisi kahapon si Kim Chiu sa It's Showtime dahil nga pumirma na sila sa G M A Network para maging formal na ang kanilang paglipat sa main channel ng Kapuso Network.
Hello, everybody! On set of Sekim! Meron na kaming G I F. It's here. <laughs> Pwede maging masaya kayo. We are Team Be The Best! Team Be The Best. Grabe ba yung support?